Salam salam and what's up, mga kasoya. Samahan niyo po kami sa araw na 'to na kung saan kami ay mag-harvest sa loob ng palaisdaan ng malalaking alimango.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, what's up, mga kasoya? Samahan niyo kami sa episode na 'to. Mangangapa ng alimango dito sa loob ng fish pond. Binawasan ng tubig itong palaisdaan at tumulong ang Team Soya. Wala.
Nice one.
Ito na siya. Uy. Uy,
laki.
Nice one.
Okay.
So ayan na nga, mga kasoya, so unang sabak pa lang namin dito sa pangangapa ng alimango ay may huli na agad si Julius. At may pangalawa pang huli si Julius ng malaking alimango. So ayun na nga, mga kasoya, so ilang minutes pa lang kami dito sa loob ng palaisdaan ay marami na kaming nahuling malaking alimango, mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa bago at dating followers po namin at sa mga subscribers po namin. Maraming maraming salamat po. God bless you all. At kung nagustuhan niyo ang mga ganitong content, catch and cook ng malalaking alimango, please paki-subscribe, paki-follow, like and share itong video na 'to at FB page namin at YouTube channel namin, Team Soya. Kami ang Iranun Vlogger nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.